Mag-unboxing muna ako ng pinamili ko from grocery. So, marami tayong stocks dito. Hindi lang sa grocery to nanggaling at sa isa ko pang online bilihan. So, hindi to sa grocery. Ayan, may flat tops, pansit canton, yan, oyster sauce, sa jar na Be Fresh. Meron tayong Gatorade, crispy fry, beng-beng din tayo. Tapos may mga dilata ditong Youngstown. First time ko umorder ng ganito guys. Pa yung in-order ko guys, mga bulak, kala na powder na combination ng Fabcon. Meron tayong Rexona. Dito naman sa isa, meron tayong mga noodles. Yan, meron tayong biscuit, betchin, cup noodles. Dito sa kabila guys, meron tayo dito mga chicheria. Itong sito, isang case. Isang case na mismo. Sige, isang case lang. Kasi ang mabenta sa akin yung ditansan. Diaper, mga bihon. Uulan yata. Hello mga katindahan! Ako nga pala si Liezel. Kumusta po kayo? Ayan, welcome sa ating munting sari-sari store. So ayan, may mga stock na ulit tayo. Hindi ko napapakita sa inyong lahat. At ayan, kumpleto na naman yung mga paninda natin. Ano po? So ngayon guys, ang topic natin ngayon mga kasari ay kung ano yung effective way para mapalago yung ating mga sari-sari store. So kung paano magkaroon ng dagdag kita at mas dumami yung mga customer natin. Pag-uusapan natin kung gaano kaimportante yung pagkakaroon ng kumpletong paninda. Siyempre yun yung motto ko bilang sari-sari store, mas maraming paninda, mas maraming benta. At kung paano makakatulong para dumami ang bumibili sa tindahan nyo. So tutok lang mga kasari para kahit papaano ay may mapulot kayong konting idea dito. Ayan, bibigyan ko kayo ng mga practical tips na pwede mong i-apply din dyan sa inyong sari-sari store. So, meron pang dagdag na sneak peek ng susunod nating vlog mga kasari. Siyempre guys, pag kayo ay sari-sari store owner at matagal na kayo dito sa negosyo na to, alam nyo na to, dapat mag-focus sa mga fast-moving items. Hindi ibig sabihin naman ay kailangan mong i-stock lahat ng produkto na makikita mo doon sa mga bilihan nyo, yung sa grocery store. Ang importante lang mga kasari ay siguraduhin na meron kang mga mabebenta sa mga tindahan nyo. Kailangan full stock lagi, hindi mauubusan. Dahil ang isang pinakamasakit para sa atin na banggitin sa ating mga customer every time na may bumibili tas wala tayong naibigay ay
Pasensya na, ubos na. Ay, wala na.
ganun, diba? Sayang yung benta, pera na naging bato pa. Kaya ang importante lang dito mga kasari, siguraduhin na meron kang mga mabebenta dyan sa sari-sari store mo. Yung mga fast moving. Alam niyo naman mga kasari na magkakaiba tayo ng tindahan, magkakaiba tayo ng lugar, kaya posible na magkakaiba din yung malakas na paninda sa mga tindahan natin. Alamin mo, kasari, kung alin ang pinakamabenta dyan sa sari-sari store mo. So ito yung practical tip mga kasari, maglista ka ng twenty na products or paninda na pinakamabilis maubos dyan sa sari-sari store mo. Siguraduhin na ito ay laging may stock dyan. So sunod kasari, mag-inventory ka ng mga paninda mo. Yung iba, kapag malaki na yung tindahan nila, may mga P O S na sila na may mga real-time tracking ang stocks nila. So hindi na nila kailangan mag-record-record. Pero kasi tayo, small sari-sari store owners lang, konti lang yung paninda natin. Kaya tingin-tingin lang sa ating mga paninda, okay na, ayos na, malalaman na natin kung ano yung stocks na meron at wala na. Meron pa rin tayo mga kasari talagang Lilista ng mga stocks nila sa isang papel. Ano po? So alam niyo ba mga kasari, dati nagtry akong gumawa ng inventory sheets para malaman ko kung magkano yung kabuuang halaga ng laman ng sari-sari store ko. Para naman masabi ko, uy, naka hundred thousand na yata ang laman ng sari-sari store ko. Gusto kong malaman, kaya ako nag-inventory. Pero hindi ko yun laging ginagawa, siguro every year lang. Napaka-importante talaga ang inventory mga kasari para maiwasan yung mga out of stock or madoble yung stocks natin kasi hindi tayo tumitingin kung anong may stocks pa at saka wala na. Dito mga kasari sa pag-inventory, hindi naman kailangan mamahalin ang computer o software na gagamitin mo. Kahit notebook lang okay na o simpleng Google Sheets lang. Meron yun sa cellphone. Meron na rin mga app na makakatulong sa ating mga kasari-sari store para sa inventory. Marami yan. Hindi ko na i-mention pero may mga nagagamit ako na ganyan para ma-check natin yung inventory natin sa mga sari-sari store natin. Minsan libre pa yung paggamit nun. So dapat mga kasari, alerto ka kapag konti na lang yung stocks mo. Lalo na yung mga fast moving pa, di ba? Yun ang sinasabi ko sa'yo, sayang kasi talaga ang benta. Bago maubos, magpa-deliver ka na kaagad. Minsan kasi biglang nauubos yung stocks sa supplier. Kasi minsan, di ba, nararanasan natin, nagche-check out tayo sa online bilihan. Na-check out natin may stocks, pero yung dadating na delivery sa atin, out of stock. So, ang mangyayari, dahil out of stock, tapos walang-wala ka ng stocks dito, wala kang mabibenta sa customer mo. Kaya dapat mga kasari, advance ang stocks mo sa fast-moving items. Laan ka ng budget para sa mga fast-moving items mo para hindi ka maubusan. Maganda kung may mga safety stocks ka. Ibig sabihin, kahit madelay yung mga supplier natin na mag-deliver ng mga paninda, meron ka pa rin stocks dyan habang hinihintay yung delivery nila. So ito mga kasari, madalas ko itong naririnig sa ating mga kasari-sari store.
Wala akong mapaglagyan ng stocks ko, wala akong mapag-displayan.
Pero ang sagot dyan, kailangan may diskarte ka lang sa pag-stock or pagdi-display. Kailangan mas maayos lang yung display mo. Gamitin mo yung mga ano ganito oh, yung mga lagayan na yan oh, yung mga shelves na yan, hanggang kisame punuin mo. <laughs> Lagyan mo, i-maximize mo, lagyan mo ng mga stocks kahit mga pader. Kaya ako, bumili na ako ng drill para kahit mag-isa lang ako dito sa sari-sari store, alam niyo na mababae tayo, kahit mag-isa lang ako, nagagawa kong ayusin yung mga lagayan ko ng paninda ko. Drill-drill lang ako dyan, okay na kasi rechargeable yun. So, bumili din ako ng mga organizer. Marami na ako na-flex sa inyo mga organizer para ma-maximize ko yung space ko. Pa- tapos, yung mga fast-moving items ko, inilalagay ko dun sa malapit na pwesto kung saan ako nagtitinda kay customer. Diba, fast-moving, yun lagi yung binibili ng mga customer natin. So, i-make sure mo na madali lang abot-abutin. Kunwari, nandiyan lang sa bintana ang customer mo, ganyan-ganyan lang, di mo kailangan maglakad sa malayo. Kung alin yung fast-moving, katulad ng asukal, Magic Sarap, sigarilyo, nandyan lang malapit sa pwesto ko sa counter para madali kong iabot kay customer. Para magkaroon ka ng panibagong space, magbawas ka ng mga mabagal ibenta para may space ka para sa mga laging binibili ni customer. Ipaubos mo na lang dyan yung mga stocks mo na sobrang bagal or magtira ka lang ng ilang peraso para may panibagong space ka sa mga fast-moving items. So ito guys, huwag niyong babaliwalain to, yung relationship niyo sa supplier at saka dun sa mga nagde-deliver sa inyo. Kung maganda yung relasyon mo sa mga supplier, sa mga nagde-deliver, Mas madali ka makakakuha ng stocks kahit peak season pa. Alam niyo naman pag peak season, ubusan ng stocks yan. Minsan nagbibigay ako ng mga pangmerienda sa mga delivery man dito bilang appreciation sa sipag nila kahit once a month lang. Kasi dalawa yung supplier ko, every delivery, tatlo yung tauhan ng mga nagdi-deliver. Every month, binibigyan ko sila ng pamerienda para appreciation din, para matuwa din sila sa akin at sipagin sila mag-deliver ng stock sa akin. Importante mga kasari na laging on time tayo sa pagbabayad sa mga supplier natin. Huwag tayong sisira sa kanila. Makipag-usap tayong maayos kung meron tayong delay. Tapos mag-follow up tayo doon sa mga stocks kung may kakulangan ba, may shortage, para bago maubusan ng stocks yung supplier, makapag-order tayo ng mas maaga at hindi tayo maubusan ng stocks. Ayan kasari, dapat mabuo natin yung customer trust o yung tiwala ng customer sa atin. Kasi pag nakikita ng customer na palagi kang may stock, nabubuo yung tiwala nila sa tindahan mo pati na rin sa'yo. Kasi ang mindset nila, kahit anong oras ako pumunta sa tindahan ni Liezel, may mabibili at mabibili ako. Hindi ako magsasayang ng oras, hindi ako magpapagod paglalakad papunta sa kanila, tapos wala palang stock. So sa susunod, pagpalagiang na-experience ng customer mo yan sa iyong sari-sari store, hindi na yan babalik sa'yo kasi ang sa isip niya, magpapagod lang siya papunta sa tindahan mo. So, ang ending, mawawalan ka ng customer. Pag nakuha mo yung loyalty nila, sila na mismo yung magre-rekomenda sa iba nilang mga kasamahan. So, libre na ang marketing mo pagka ganun. Kaya, mas maganda, ayusin mo yung tindahan mo, ayusin mo yung serbisyo mo, damihan mo yung stocks mo, para mag-spread yung magandang balita dyan sa community nyo, di ba? So, ayan mga kasari, recap lang tayo ng mga dapat nyong gawin. Mag-focus sa fast-moving items, gumamit ng inventory system, ayusin ang space at display ng mga paninda nyo, palakasin yung relasyon nyo sa mga supplier or mga delivery man. Ayan. At syempre, panatilihin nyo yung tiwala ng customer nyo sa inyo. Hanggang dyan na lang mga kasari, sa susunod na video ng ating sari-sari store na vlog na ito, pag-uusapan naman natin ng maayos na display. Bakit ito importante at paano ito nakaka-apekto sa benta kahit maliit lang yung ating mga tindahan. Ano po, kung nagustuhan nyo ang episode na to mga kasari, like, share at subscribe sa aking YouTube channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod ko pang mga topic. Ako po si Liezel, tandaan nyo sa ating pagninegosyo, kahit maliit lang yung binibigay nating effort sa pagtitindahan natin, malaking bagay na yon para lumago yung mga sari-sari store natin. Ayan, kita-kits sa susunod na video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye, happy selling. God bless mga kasari. Bye-bye.
You and me, you and me, you and me, you and me.